Yun, ang dami ng hinukay niya. Ayan. Ayun po, papunta dun. Ayan po yung bakas niya. Ayan. Uh, maabot natin yung ano, yung pinaka ano niya. Ito, nahukayan ko na po dito. Tapos ito, pangatlong hukay ko na. Ito natin. Yun. Ikutin, ikutin po natin tong bakawanan. Subukan natin kung makakita tayo ng butas ng alimango. Saka kung ano man po ang madaan natin dito ay pupunta rin po natin. Sasamantalahin natin yung kate. Kasi baka sa sunod na araw eh, hindi tayo makaano gawa ng high tide na naman ng tubig. Ayun, kung napapansin nyo po ay ako lang mag-isa ngayon. Kasi si Tuntun po ay ano, nagbabantay po ng kanyang anak. Kasi may sakit po yung kanyang anak, kaya ako na lang muna ang mag-iilog. Ayun, tara po. Samahan niyo pa, samahan niyo pa ako dito sa ano, maghanap ng mga seafoods. At uh, thank you Lord pa rin kasi sa haba ng inikot natin eh, nakatagpo pa rin tayo ng butas sa alimango. Tingnan po natin kung may laman to. Ayan po. Oh. Ayan. Ito po yung kanyang ano, yung kanyang hinukay galing dun sa ano, sa kanyang butas. Ayan. Ayan mga bakas niya. Ayan ito. Bagong putik. Ayun. Ang dami ng hinukay niya. Ayan. Ayun po, papunta dun. Ayan po yung bakas niya. Ayan. Ito po yung kanyang butas. Ayan. Bagong bago. Ayun, subukan po natin kung may laman to. Ayun.
Malalim yung butas. Ayan, kapag ka ganito pong ano na malalim yung kanyang butas ay hinukayan po namin dito para maabot natin yung ano, yung pinaka ano niya. Ito, nahukayan ko na po dito, tapos ito pangatlong hukay ko na. Ito natin. Yun. Ito na siya. Malaki to. Ah, kinagat. Ah. Tanggal yung sipit, <laughs> napirsa. Grabe, nakasiksik sa ano, sa ugat ng bakawan. Oh, malaki. Yes. <laughs> Malaki. <laughs> Sayang, natanggal yung kanya sipit. Malaki oh. Yun, thank you Lord. Kachamba pa rin tayo.
Thank you, Lord. Isa lang muna. Ano tayong pan? Ito yung panalo. Malaki. Nakaisa na tayo. Ayun, mag mag-isa lang muna tayo sa ano. Hindi natin kasama si Tuntun. Kasi may trangkaso po yung kanyang anak. Kaya ako na lang muna ang ano, ilog. Ayun. Thank you, Lord. Kalaki ng dali. Sana makahanap pa tayo. Habang ano pa, low tide pa ang tubig.